So, ito na ang ating order, grapefruit tea, and <laughs> walang katapusang coconut coffee. Cheers. Ang sarap. Hello, welcome to our last day here in Vietnam. So, ngayon, chill-chill na lang kami and magko-coffee-coffee. So, andito kami ngayon sa, ano to? Andito kami ngayon sa The Coffee Club. Si Papa Jackson yung nagsuggest nito kasi ilang araw na daw niya nakikita. So,
Nagmumotor kami dito. Ito, ipakita mo yung ano, yung circle.
Yes.
Parang madadaan naman yung parang sa old quarter nila.
Guys, ito yung view.
Parang pinakamonumento nila yata yun, di ba?
Ayan, sa baba. Andito kami sa taas. Ayan. Sobrang init pa rin ngayon, pero sasamantalahin na natin yung init dahil last day na natin eh. So, coffee, coffee and picture, picture. At ngayon pa lang kami magla-lunch, guys. Ayan. O, diba? Nakapang summer outfit na ako. <laughs> Kahit chubby. So, ito yung order natin. This is beef pho. Last day kong kakain ng ano, ng kanilang may sabaw. Ito naman ang ating vegetarian spring rolls.
Hindi pwede sa akin.
Ha? Lemon and?
Peach.
Lemon and peach. Pero dito sa Vietnam, masasarap yung mga ano nila, yung mga tsaa. So, tapos na kami kumain.
Check ko ano pangalan.
Mag-picture-picture na kami dito.
Sa isang lugar hindi namin alam kung ano pangalan. So, check ko ngayon kung ano pangalan.
<laughs> Sa may lake.
Galing ko.
At marami nakatambay talaga dito. So, naglilibot-libot na lang kami. Bibili ako ng pasalubong. Meron ditong banh trong, parang hopia. What's that?
Mooncake.
Huh? Okay, I'll try first kasi mahilig ako sa tester. This one?
Yes.
Kinamay.
<laughs>
Mooncake, right?
Ah, mooncake.
The mooncake is special cake for Mid-Autumn Festival in Vietnam.
So what's
Yeah.
Made out of vegetable?
Yeah. No, it's made by.
Everything, same?
Oh no, it's Or is sticky.
Sige, okay. I'll get this one. Ayan siya, guys. Hi!
Hi.
<laughs> I'm vlogging this. Okay. How much?
The mung bean is 52,000 dong.
Okay.
Yes.
162?
Yes. One cake.
This is?
Here is mixing filling and chocolate.
What's this?
Mung bean.
Yeah, one.
One mung bean.
Yeah.
You want back or sticky?
Naubos ko na daw. Yeah, one box.
No, no problem.
No problem daw kahit ubusin. Huwag ka magalit.
Nahiya lang sa'yo yan. Ginawa mo pulutan yung ano. Yung ratings nila.
<laughs> Okay, one box. One box. One box tuloy.
One box.
How much? 277?
Yes.
Okay. You have discount?
But this one 277,000 dong.
Oh.
Is all flavor is mung bean.
Naubos mo na yung ano nila.
248. Here's 20.
Wait. Ano ba yun? Tapos wala pa rin pambayad na ako. Oo nga, wait.
Bayaran mo ng card.
Yun, okay na.
100. 200 here. Yes. 248.
Naubos mo na oh. Nahiya ka pa, kunin mo na yung natitira.
Hindi. Grabe ka naman.
Kaliwa?
Yes, diretso lang. So, naglilibot-libot na kami dito ngayon sa Hanoi.
Nang walang pupuntahan.
Bahala na kung saan kami makakarating.
Tapos, saan dulo kanan, kaliwa, diretso.
Basta kung saan mo gusto. <laughs> Hindi namin alam saan kami pupunta. There, making it slow. May iba na ulit kanta.
Changing my life with a wave of a hand.
Sumasabay ka eh. Yesterday, love is just today.
All my troubles seem so far away.
Na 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 na.
Oh, I believe
Busog na kami. Hindi namin alam anong gagawin namin sa buhay namin. Kasi yung mga tiyan namin punong-puno.
yesterday. Suddenly,
Na, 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 parang gusto ko magtaho.
oh, <laughs> have some
Na, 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 no, I believe yesterday. Why she had to go.
Dami nakatingin.
Ang dami nagmamotor.
Why she had go, I don't know.
Had to.
She wouldn't say.
Hello! <laughs>
I said
Dami pong tao, nakakahiya. Maingay kami!
something wrong now I long.
For yesterday, yesterday.
Love was such an easy game to play.
Ano kaya? Hello!
Now I need a place to hide away.
<laughs> I don't
Why she had to go, I don't know. She wouldn't say.
go, I don't know, she wouldn't say. Andito na ulit kami sa Pinanggal. Hindi pala, Katinat pala. So magko-coffee kami ngayon.
Katinka ka ng katingka.
<laughs> Sabi ko Katinka. Hindi pala Katinka.
Kasama ni Katingko.
<laughs> Sa Katinat pala. So, papark na naman tayo. Ikot-ikot na lang kami dito. So, sasakay naman kami dito, guys. Ito yung famous sa Vietnam. Yan.
Sabi kayo ha?
<laughs> Ikaw yung magbabike?
Yes.
Hoy! <laughs> Si Raulo to siya yung magbabike daw.
Halika na, dali.
Sinong katabi ko?
Si tatay.
Langyak. <laughs> Baliw na to.
Okay.
Ang bagal naman ng driver ko. Pakibilisan nga. Naiinip ako eh. Yan, sige.
Diba?
<laughs> Hoy!
Yeah.
Bakit pinaglalakad mo si tatay?
Sabi mo, pasakay mo siya dito. Ayaw niya eh.
Kawawa naman siya.
Ah.
Maglalakad siya hanggang doon. Umalis ka na kasi dyan.
Magbilang ka na ng 150.
Anak ko ng tokwa.
Alam mo, mahirap ang trabaho niya. <laughs>
Oh, ikaw daw. Baka makasagasa ka daw, dahan-dahan.
Eh, ako nakasakay ka na lang, may utos ka ba? Hindi ka na lang.
<laughs> Oh my gosh.
Anong klaseng ano to, trip?
Alam mo, mahirap, kawawa siya.
Ayaw niya umupo. Kawawa siya?
Oo.
Baka mabigat kasi ako, kaya hirap na hirap ka. Gusto mo ako naman dyan? Napagod din sa'yo. Nakonsume siya sa'yo.
Siya kasi, akala ko naman gusto niya.
Bakit? Oo.
Eh, binilis ako, tumatakbo siya. Sabi niya, pagod na pagod na ako. Ito binilisan.
Bakit kasi ang bilis mo?
Kaya sabi niya, maupo ka na nga lang dun. Ako na kasi. <laughs> Sabi niya, hinihingal daw siya. Ililibre natin kape ha.
Ha?
Bibigyan natin kape si tatay ha.
Sige.
Kawawa naman. Kaya daw nangingi yan, tapos ano.
Kaya nga. Tapos ang bilis mo. Tignan mo naman ang bilis mo, naiiwan na siya. Dahan-dahan lang kasi. Atat ka naman eh.
Ay, akala ko kasi racing eh.
Bilis. Uy, tama na.
Ha?
Tama na.
Hindi.
Balik na tayo. Ang gusto mo mangyari, iikot siya hanggang doon. Di napagod siya.
Oo. Yun nga yung 150.
Tropa.
Pero siguro pwede natin siyang bayaran.
Uy, tama na kasi uulan na.
Bayaran na natin siya.
Oo, bayaran na natin. Balik na tayo doon. Maglakad na lang tayo para pawisan tayo.
Okay, sige. Oh, 150, bayaran mo na.
Okay.
Hello guys! Masaya na sana ang araw na ito kasi nag-rent kami ng, hindi ko alam ang tawag dito eh. Ayan oh. Nag-rent kami ng ganito, tapos nag-drive pa ako. Di ba yung unang part nitong vlog na nag-drive ako? Hanggang sa ma-realize ng Gandang Kara, nawawala ang kanyang wallet. <laughs> Ayaw niya i-vlog kasi. Lumabas ako. Kasi nakawala ako ng wallet. Eh, ano gagawin natin? Kaysa nung nakasakit tayo ng ganito, meron malungkot tayo, mukha tayong tanga. <laughs> Kaysa mo na wala yung wallet mo, te.
Hindi ko nga alam eh.
Ayan.
Ginamit ko nga pagbayad kanina ng hopya eh.
Alam mo na, karma ka.
Bakit?
Eh, kasi inubos mo yung <laughs> free sample.
Ano kinalaman nun? Ano kinalaman ng pagkain?
<laughs> Kinain mo kasi yung free taste nila, inubos mo. Isang buo yun.
Hindi eh. Kasi baka mamaya nalaglag sa motor.
Ah. Eh, ikaw nakalaglag lang, hindi ibang tao. Hindi ko man hawakan yung wallet mo eh. Wala na kaming pera. Anong pambayad namin kay tatay?
Mahanap yun.
Mahanap yun. Ang laki ng Hanoi. Tingnan nyo naman yan guys, oh. Yan. Sumakay kami ng ganito para masaya kami. Pero nawalan kami ng wallet. <laughs> Nawala rin yung souvenir na wallet na binili ni Gandang Kara para sa lola niya. Ngiw. Malungkot po siya ngayon. May laman na tong vlog na to.
Sabi ni Gandang Kara, shit! Asan na kaya yun? Actually, yan ang, ano, tatago ko?
Masaya ba?
Anong trip ko sa buhay? Anong kwento ko?
Baka prank.
Ay, wow! Tingnan mo.
Sana prank na lang.
Okay. Maging masaya tayo. Tingnan mo, nakaganto tayo. Oh.
Hindi ako pwedeng maging masaya.
Oh. Andun rin po yung kanyang credit card. Nag-aalala siya kasi baka mapulot ng iba yung credit card niya. I-swipe sa hopya. <laughs> Bumili ng maraming mooncake. Pero may alam ako kung nasan siya.
Ano? Saan?
Feeling ko lang.
Saan nga?
Feeling ko nasa paper bag ng hopya.
Yun nga din naisip ko eh.
Ito ko. Ikaw pag may naisip, iba na eh.
Hindi, naisip ko yung kanina. Hindi kaya nandun sa lalagyan. Kasi iniwan natin dun sa ano.
Malalaman natin. Pabalik kami ngayon ng ano, ng motorsiklo namin kasi total wala kayong magawa. Di ba kanina pa? So yun na yung gagawin namin. Hahanapin namin ngayon yung wallet. What a way to end the day. What a way to end the Vietnam trip. Nyew, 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 nyew.
Tingnan nyo naman guys, meron silang Vietnamese white coffee. Meron ding mga series, Nam Phong tea. Parang gusto kong tikman lahat. Tingnan nyo naman, umbrella tea, meron din. At merong rambutan milk tea. Ano kayang lasa nito? Parang lahat gusto kong tikman, pero ito yung gusto ko na for now.
Tapos kami sa Katinat. Kumakain na kami tapos bumili na rin kami ng Gorilla Glass. Naglalako dito. Kasi mayaman kami dahil nahanap na po yung wallet ni Gandang Kara. Makukutusan ko na yan eh, ha? Ako, makukutusan kita eh, ha? Wala tayong alis na wala kang nawala. Wala tayong alis na wala kang nawala, ha? Kukutusan kita, kukutusan kita. Ha? Kukutusan kita, naku. Ha? Ha? Ayan, ayan siya, ha? Ha? Lalapirutin ko yung pagmumukha mo, ha? Lalapirutin ko mo. Ano ko na, ha? Lalapirutin ko yung pagmumukha mo. Hmm? Pura pagiging pasaway, tapos, ha?
Mahalaga na hanap na.
Ito na mo. Hindi mag-sorry yan.
Sorry.
Na-stress niya kaming dalawa. Diba? Maghahanap pa na pagbibintangan yan.
<laughs> Oy.
Ha? Hmm? Hmm? Alam mo kasi yung pagmumukha mo. Ha? Pero okay na.
Dapat 120.
Nakaano na kami, nakaraos-raos na kasi, nagpapa-tempered na kami ng phone eh.
Ano ba in-order ko?
<laughs> Uy. Puro ice.
Mas kala ko puro... Oh, may isang naligaw. Oh? Dalawa.
Kasi ang pangalan ng drinks na yan ay Ice with Flavor. <laughs>
Ang pusang gala. Ano yan?
Punong-puno ng ice.
Puno-puno ng ice.
Magreklamo ka, ibalik mo. Sabihin mo, bakit yung in-order ko puro ice? Can you please give me other drinks?
Ano mo naman? Ano to? Parang
Yung akin naman puro cream. <laughs> Hanggang sa maubos.
naman tayo niloko nito.
So, andito na naman kami ngayon sa spa massage. Kasi pagod na kayo mag-stroll at mag-ikot-ikot. At ang dami naman po talagang massage dito, dikit-dikit. So, wala naman kaming gagawin habang naghihintay ng ano namin, oras ng uwi. Kaya, papa-foot spa and massage siya. At ako naman ay papa-facial at magpapahilot ng ulo. So, thank you for watching this vlog and adventure.
Magpapa sex clinic ako.
<laughs> Bye-bye na, guys! Good night! Uy, magbabay ka naman.
Bye.
Bye! Bye-bye.